Ngayon naman po, kung nagawa mo na ang lahat ng iyan at nasunod mo na ang dapat mong gawin, ay at may mga tumubo pa rin pong damo sa iyong palayan. Ano naman po ang isa sa napaka-importante nating gawin o malaman sa pagpuksa po ng damo sa ating mga palayan? Ayun, magandang araw po sa atin mga kabagis, mga kasamang magsasaka. Ngayon po ay ating pong pag-uusapan at pagkukwentuhan ay tungkol po sa palayan muli. Ano po ba ang isa sa pinakakaraniwang kalaban ng ating palay at isa sa pinakakaraniwan din na pumipinsala sa ating mga ani sa ating mga palayan? Disclaimer lamang po mga kabagis, hindi po ako eksperto sa larangan ng pagsasaka at pag-agrikultura. Wala po akong sapat na pinag-aralan sa paraan ng pagsasaka. Subalit ang akin pong ibabahagi mga kabagis ay ayon lamang sa aming mga eksperyensya sa panahon ng aming mga pagsasaka at kung minsan ay sa aming mga pananaliksik. Ayan, mabalik po tayo sa ating topic mga kabagis. Yun po, katulad po ng aking nabanggit sa bandang unahan ng ating video, ay ang isa po sa karaniwang kalaban ng ating mga palay sa ating sakahan. Ito po ay ang damo mga kabagis, sapagkat sa halip po na sana ay ang mga benepisyo na sa palay na po mapupunta ay naaagaw po ng mga damo sa ating mga palayan. Katulad na po rito ang sikat ng araw, ang mga nutrient, at ang tubig po mga kabagis. Kung inyo pong mapapansin sa panahon po ng ating pagsasabog ng pataba sa ating mga palayan, pagkatapos po ng mga ilang araw na ating maisabog ang pataba, ay mas nauuna pong umaalsa at lumalaki ang mga damo, sapagkat naaagaw po ng damo ang nutriheno na dapat ay mapupunta sana sa palay. Ganon din po, nagiging bansot po ang ating mga palay sa kadahilanan pong nasisilong po ng damo yung ating mga palay. Naaagawan po sila ng sikat ng araw ng mga damo na nauna nang lumaki sa kanila. Ngayon po, paano po ba ang dapat natin gawin para po mapuksa natin ang mga mapapinsalang damo sa ating mga palayan? Unang-una po mga kabagis ay ang timing ng ating mga pag-spray. Ang takal at sukat po ng gamot na i-spray natin. At ang tamang timing din po ng pagpapatubig sa ating mga palayan. Ngayon naman po, kung nagawa mo na ang lahat ng iyan at nasunod mo na ang dapat mong gawin, ay at may mga tumubo pa rin pong damo sa iyong palayan. Ano naman po ang isa sa napaka-importante nating gawin o malaman sa pagpuksa po ng damo sa ating mga palayan kapag ka po ang edad na ng palay o ng damo ay nasa 20 araw o pataas na mga kabagis? Katulad po ng una nating napag-usapan mga kabagis, napakahalaga po na masunod natin yung timing at tamang sukat ng takal ng pag-i-spray po ng pamatay damo sa ating mga palayan. At isa po sa napakahalaga mga kabagis, lalo na po kapag ka may edad na ang damo o ang edad nito ay nasa 20 araw pataas na, dapat po mga kabagis ay alam natin kung ano ang uri ng damo na ating pong pupuksain. Eh ano po ba ang mga kalimitan na karaniwang tumutubo na damo sa ating mga palayan? Ito po mga kabagis yung tinatawag nating sedges, grasses, at broadleaves. Ito po yung mga tatlong karaniwan na siya po nating nakikita sa ating mga palayan na siyang pangunahing kalaban ng ating mga palay mga kabagis. Ngayon, sa mga kasama po natin magsasaka na hindi masyadong pamilyar sa mga damo na aking nabanggit, ay pahintulutan niyo po akong ipakita sa inyo kung ano-ano po itong mga uri ng damo na ito. Una po dyan ay yung sedges mga kabagis. Ito po ay yung karaniwang damo nating nakikita na makikislap at matutulis yung mga dahon. Wala po itong buko mga kabagis. Sa amin pong lugar, mayroon pong mga sedges na tinatawag namin na kikil-kikilan kung aming tawagin, yung payong-payungan at yung mutha mga kabagis. At yung pangalawa po ay yung grasses. Ang grasses po, kabilang po dito yung damong telebisyon, trigo, palay maya, pulang puwit, at mayroon po kaming tinatawag na kanubsuban. At pangatlo po sa uri ng damo sa ating mga palayan mga kabagis, ito po yung tinatawag natin na broadleaves. Ito po yung kalimitan nating makikita na malalapad ang mga dahon. Wala po itong buko at kalimitan ay gumagapang or nagsusuwi lang siya na nakadikit sa lupa yung iba po mga kabagis. Kabilang po dito yung tinatawag nating water lily, kangkong, at saka po yung kamatis-kamatisan. Napakahalaga po na mapuksa natin o mapatay natin ang mga damo sa ating palayan sapagkat ito po ang pangunahing nagpapataas ng ating gastusin sa ating pagsasaka. Kapag ka madamo po ang ating palayan, tiyak po nakatakot-takot din ang gagastusin natin para po mapaganda po ang ating mga ani. Ang damo rin po ang isa sa sanhi kung bakit po bumababa ang quality ng mga butin ng palay na ating pong binebenta sa merkado sa panahon po ng ating mga pag-aani. Kaya tandaan po natin mga kabagis, napaka-importante po na masunod natin yung instruction na nakadikit po dyan sa likod po ng ating mga lata para po mas maging mas epektibo ang ating pag-a-apply o ang pag-i-spray ng mga pamatay damo o kahit na pamatay mga insekto. Ayun mga kabagis, sana po ay meron kayong natutuhan kahit paano sa ating pinagkwentuhan ngayon. At muli po ay inuulit ko mga kabagis, hindi po ako eksperto sa larangan ng pagsasaka o pagpapalayan. Ang akin pong ibinahagi ay ayon lamang po sa aking sariling karanasan sa aking pong mga pagsasaka. Sa susunod po mga kabagis, ang ating pong tatalakayin ay kung ano naman po ang marapat na gamot sa tatlong uri ng damo na ating nabanggit.
Sa ngayon po ay hanggang gano'n na lang muna. Ingat po ang lahat, mga kabagis. Stay safe po. God bless po.